Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat, ngayon po ay November 22, 2024, Biyernes, at ating pong ginugunita ang kapistahan ni Santa Cecilia, isang dalaga at martir. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Pahayag, chapter 10, verses 8 to 11. Ako'y si Juan, nangusap sa akin ang tinig na narinig kong nagsasalita mula sa langit. Lumapit ka sa anghel na nakatungtong sa dagat at sa lupa at kunin mo ang hawak niyang kasulatang nakabukas. Nilapitan ko ang anghel at hiningi ang kasulatan. Ang wika niya sa akin, kunin mo at kanin ito. Mapait iyan sa sikmura, ngunit sa bibig mo'y sintamis ng pulot pukyutan. Inabot ko at kinain ang maliit na kasulatan. Matamis ngang tulad ng pulot pukyutan. Ngunit nang malunok ko na'y pumait ang aking sikmura. At sinabi niya sa akin, kailangang ipahayag mong muli ang mga hula tungkol sa iba't ibang mga tao, bansa, wika at mga hari. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon nga po ay pagdiriwang ng kapistahan ni Santa Cecilia, Dalaga at Martir. At sa ating po unang pagbasa, narinig natin muli mula sa pangitain. No? Ang Aklat ng Pahayag, ito po ay mga pangitain ni San Juan. Si San Juan naman ang pinakahuling apostol na namatay, no? At siya ay namatay sa yung natural way, no? Na kamatayan. At ang konteksto ng kanya pong ipinapahayag, no, ay ang pagdanas ng mga Kristiyano sa grasya ng pang-uusig. At ang Aklat ng Pahayag ay nagdadala ng kaginhawaan sa gitna ng mga pagsubok at lahat ng hirap na dinadanas ng tao. At ito po ay lilipas din. Kaya nga sa pangitain ni San Juan, nakita niya ang isang anghel na parang sinasabi sa kanya na lumapit sa dagat, kunin ang kasulatan at ito ay kanyang kanin. At ipinautos nga dito, no, na kunin niyon. At pagkatapos ay isang tinig muli ang nagsabi na lununin ito, no? Lunukin ito. At matapos nga na ito ay gawin, ang iniutos naman sa kanya ay ipahayag, no? Ipahayag ang muli sa mga tao yung tungkol po sa Mga salita ng Diyos. Kaya ganyan po yung kahalagahan, marahil, no, magandang mapagnilayan at mapagtuunan natin ng pansin yung mga salita ng Diyos na kailangan natin namnamin. Totoo po, no, masarap pakinggan ang mga salita ng Diyos, pero ito po ay mayroon ding kirot, no, sa atin. At kapag nilabanan natin ito, mas lalo tayong masasaktan. Masakit kung masakit, pero ito naman ay para sa ikabubuti. Para bang kung maalala niyo po, no, nung maliliit pa tayo, kapag nagkakasakit tayo, merong ipinapainom na gamot sa atin na ayaw natin kasi napapaitan tayo. Pero halimbawa, ano bang gamot nun? Dati yung oregano, no? Nilalaga, tapos nilalagyan ng kalamansi, mapait eh. Pero nakakatulong, nakakagaling, at talagang gumagaling tayo, no, sa mga ganong mga paraan ng paggagamot sa atin. So, ganun din marahil, no? Maganda na mas maunawaan natin na ang salita ng Diyos, kahit na ito po ay may kirot sa atin, pero kung hahayaan natin na manuot ito sa ating pagkatao, ito naman ay nakakabuti para sa ating kaligtasan. At nagkakaroon tayo ng kalakasan, no, nabubuhayan tayo ng loob, nagkakaroon tayo ng pag-asa dahil sa salita ng Diyos. Pwedeng nasasaktan tayo kasi yung katotohanan ay naipapamukha sa atin, no, sa pamamagitan ng pakikinig natin ng mga salita ng Diyos. Kaya wag tayong ano po, no, wag tayong kapag nasaktan tayo ng salita ng Diyos, itatapon na natin, iluluwa natin, kundi mas lalo pa natin nawa itong namnamin at mas lalo nating ipagdasalan na maunawaan natin ang mensahe at kahulugan nito. Muli, ang mga salita ng Diyos ay para sa kaligtasan din ng tao. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.